Ngayon, agarang tinipon ni Vladimir Putin ang mga sundalong Ruso upang sabihin sa kanila na ang digmaan ay nasa dugo ng mga Ruso. Direktang sipi ito. Ngayon, sinabi ni Vladimir Putin na hawak ng mga Ruso ang inisyatiba sa labanan sa Ukraine at di umano'y napalibutan na nila ang Pokrovsk at Kupyansk. Nag-alok pa siya na papasukin ang Ukrainian at internasyonal na mamamahayag para ipakita ang napalibutang sundalo ng Sandatahang Lakas ng Ukraine. Bukod dito, muling nagyabang si Putin tungkol sa nuclear missile. Patuloy na binabanggit ni Putin ang matagumpay na pagsubok ng himalang sandata ng Russia sa gitna ng lumalalang relasyon sa Estados Unidos dahil sa pagtanggi nitong itigil ang putukan sa Ukraine. Pagkatapos ng intercontinental na cruise missile na Burevestnik, ipinakilala ni Putin ang nuclear torpedo na Poseidon. Binanggit niya na ito habang bumibisita sa Central Military Clinical Hospital na ipinangalan kay Mandrake. Ngunit sa pagpupulong kasama ang mga sugatang mananakop, hindi nabanggit ni Putin ang ibang bagay. Itinigil ng mga Russian military at akademikong institusyon ang pagtanggap ng ulat ng pag-drop out ng kadete dahil sa matagal na digmaan kontra Ukraine. Sa totoo lang, hinahawakan sila para sa posibleng pangangailangan ng bagong mga pambala ng kanyon. Ako si Alexi Pechii. Talakayin natin ang paksang ito ng sabay-sabay. Pero bago tayo magsimula, hinihiling ko sa inyo na mag-subscribe sa channel na ito, i-like ang episode na ito, at siguraduhin mag-iwan ng inyong komento sa ilalim ng video na ito. Isulat ang inyong opinyon. Bukod pa rito, mag-subscribe din kayo sa aking Telegram channel. Ang link nito ay nasa description ng video na ito. Doon kami nagpo-post ng mga balita agad-agad kapag may mga bagong impormasyon. Kung nais ninyong suportahan ang YouTube channel na ito, maaari kayong mag-donate, maging sponsor o mag-subscribe. Sa mga link at detalye sa description ng video na ito, nakasulat doon. Suportahan ang channel ni Alexi Pechii. Pumili kayo ng kahit anong format na komportable para sa inyo. Magpapasalamat ako sa kahit anong suporta mula sa inyo. Heto.
Oh, hindi mo alam na ganyan pala si Lolo. Ikaw ba nakikipaglaban ka rin tulad niya? Sinusubukan ko pero ano ibig sabihin nito? Nasa dugo na natin yan, gets mo, editor?
Patuloy na ipinagmamalaki ni President Vladimir Putin ng Russia ang matagumpay na pagsubok ng pambihirang sandata sa kabila ng lumalalang relasyon sa United States dahil sa pagtanggi niyang itigil ang putukan sa Ukraine. Matapos ang intercontinental na cruise missile na Burevestnik, ipinakilala ngayon ni Putin ang nuclear torpedo na Poseidon. Ngayon, bumisita siya sa mga sugatang mananakop sa Central Military Hospital na ipinangalan kay Mandrak. At doon ay sinabi niya ang sumusunod na sipi. Kahapon nagsagawa kami ng isa pang pagsubok ng isa pang makabagong underwater unmanned system na Poseidon. Mayroon din itong nuclear na power plant. Unang beses naming napaandar ang starting engine mula sa submarine carrier at napagana rin ang nuclear power plant.
na tumakbo ang aparato sa tinakdang oras. Ayon kay Putin, sa bilis at lalim ng paggalaw, wala pa rin katulad ito sa mundo at malabong magkaroon sa malapit na hinaharap. Sa madaling salita, wala talagang kapareho nito. Ayon sa kanya, ito ay isang napakalaking tagumpay. Ang lakas ng Poseidon ay mas mataas pa kaysa sa kahit na pinaka-advanced nating intercontinental missile na Sarmat. Walang paraan para ito'y mapigilan. Wakas ng sipi. Paalala lang, tinatawag ding underwater drone ang torpedo na Poseidon. Noong 2018, sinabi ni Putin na kaya nitong gumalaw sa malalim na dagat at maglakbay ng intercontinental na distansya ng mas mabilis kaysa submarino, modernong torpedo at anumang surface ship. At balak gamitin ang torpedo para sirain ang coastal infrastructure at teritoryo ng kalaban. Ngayon, inilalarawan ng Russian propaganda ang Poseidon bilang sandata ng paghuhukom na kayang palubugin ang mga baybaying lungsod. Noong 2020, sinabi ng kagawaran ng Estado ng United States of America na mukhang lalagyan ng nuclear warheads na may lakas na ilang megatonelada ang torpedo. Unang barkong magdadala ng Poseidon torpedo, ang submarino na Belgorod ay inilunsad noong Abril 23, 2019 sa Sevmash na pabrika. Ngunit noong Hunyo 2022 lamang ito sumailalim sa mga pagsubok ng Estado sa Dagat Barents at ibinigay sa hukbong dagat ng Federasyon ng Rusya noong Hulyo 8, 2022. Ngunit nararapat ding ipaalala na noong Oktubre 26, inihayag ni Vladimir Putin ang pagtatapos ng mahahalagang pagsubok ng Burevestnik na misil. Isa pa itong sandata na unang binanggit ni Vladimir Putin noong 2018. Parang inuulit lang niya ngayon sa publiko ang mga ipinangako niya noong 2018. Sige, tuloy pa. Tinawag ni Vladimir Putin ang nuclear missile na universal bilang natatanging sandata na walang kapareho sa kahit anong bansa at walang limitasyon sa layo. Nilinaw ni Valery Gerasimov ng General Staff ng Russia na noong Oktubre 21 umabot ng 14,000 kilometro sa loob ng 15 oras ang Burevestnik. Sabi nila, hindi pa raw iyon ang dulo. Nagdulot ito ng negatibong reaksyon mula kay United States President Donald Trump. Sinabi niyang hindi ito angkop at iginiit na dapat pag-isipan ni Putin ang pagtatapos ng digmaan sa Ukraine, hindi ang pagtest ng missile. Ipinaalala niya ang nuclear submarine ng Amerika na ipinadala sa Russia. Bukod pa rito, nag-imbento si Diktador Putin ng kwento na ang Pokrovsk at Kupyansk sa Ukraine ay ganap ng napalilibutan.
Naglabas si Putin ng absurdong pahayag na nais imbitahan ang banyagang media sa Pokrovsk at Kupyansk para ipakita raw ang pagkakakulong ng tropang Ukrainian. CP, pinag-usapan ko ang isyung ito kasama ang mga komander ng mga kaukulang grupo. Wala silang tutol na papasukin sa mga lugar na napalilibutan ng kalaban ang mga kinatawan ng media, mga banyagang mamamahayag at mga mamamahayag na Ukrainian upang makita nila mismo kung ano ang nangyayari doon. Pagkatapos, sinabi ni Putin na kinausap niya ang mga komander tungkol sa pagtigil ng labanan at inaprubahan nila ito. Oh, dito. Noong Linggo, Oktubre 26, nagdaos ng pagpupulong si Putin sa isang command center ng pinagsamang grupo ng mga mananakop. Doon, sinabihan siya na sa ilang direksyon, napalibutan ng mga Ruso ang mga sundalo ng Sandatahang Lakas ng Ukraine. Alam naman nating tumutukoy ito sa Pokrovsk at Kupyansk. At sa parehong araw ay itinanggi ni Pangulong Volodymyr Zelensky ng Ukraine ang impormasyong ito. Noong Oktubre 28, itinanggi ng Sandatahang Lakas ng Ukraine ang pahayag ng Russia tungkol sa pagkakapalibot sa Kupyansk. Pero tatalakayin natin ng mas detalyado ang paksang ito sa susunod na episode. Doon natin ito lubos na pag-aaralan at aalamin kung ano nga ba talaga ang nangyayari. Bukod pa rito, sinabi ni Putin sa sugatang sundalo ng SVBO na ang digmaan ay nasa dugo ng mga Ruso. Habang binibisita ang ospital militar na ipinangalan kay Mandreka, nakipagkita si Vladimir Putin sa mga kalahok ng pananakop sa Ukraine at sinabi niyang may likas na hilig ang mga Ruso sa digmaan. Ikinuwento ng isang mananakop na natuklasan niya sa archive ang impormasyon tungkol sa kanyang lolo na lumaban noong ikalawang digmaang pandaigdig na tinawag niyang Dakilang Digmaang Makabayan. Bilang tugon, biglang hinawakan ni Putin ang hinlalaki ng sundalo, bahagyang hinila, at pagkatapos ay naghambing sa pagitan niya at ng kanyang lolo. Sabi niya, nasa dugo natin ang digmaan.
Tingnan mo, hindi mo alam na ang lolo mo ay nakipaglaban ng ganoon, pero ikaw mismo ay nakikipaglaban din tulad ng lolo mo. Sinusubukan ko naman, pero ano ba talaga ibig sabihin nito? Nasa genes na natin, di ba?
May ilang Ruso na hindi sang-ayon kay Putin. Ayon sa mahahalagang kwento, tumigil na ang mga militar, unibersidad at akademya ng Russia sa pagtanggap ng ulat ng pag-drop out ng mga kadete dahil sa digmaan sa Ukraine. Sa Military Academy of Communications na ipinangalan kay Budyonny, hayagang humihiling ang mga kadete na mailigtas at mailabas sila. Ayon sa mga kadeteng Ruso, pagkatapos ng unang taon ng pag-aaral, pumipirma sila ng kontrata para sa serbisyo militar. Bago nito, itinuturing silang sundalo sa ilalim ng conscription. Doon, bawat 2 araw ng pag-aaral ay katumbas ng isang araw ng regular na serbisyo militar. Kung maalis ang kadete at hindi pa tapos ang serbisyo, maliban sa pagbabayad ng gastos sa pag-aaral, ipapadala rin siya sa unit militar para tapusin ang natitirang serbisyo. At ngayon, may ilang mga kadete na gustong umalis sa institusyong ito, ngunit wala ni isa sa kanila ang pinapayagang umalis. Marami ang nag-aalala na sinadyang pigilan silang umalis sa akademya para mapilitang pumirma ng kontrata. At parang icing sa cake, lahat ng kontrata na pinipirmahan ng mga kadete pagkatapos nilang lumipat sa ikalawang taon ay naging walang hangganan dahil sa atas ng Pangulo ng Rusya tungkol sa bahagyang mobilisasyon. Sa madaling sabi, nahulog sa bitag ang lahat ng kadete. Pag pumirma sila ng kontrata, automatiko silang nagiging pambala sa kanyon. Yung mga ayaw pumirma, hindi rin pinapalaya. Kaya dito na lang ako titigil. Ilagay ang opinyon at konklusyon sa comments ng episode. Mag-subscribe, pindutin ang kampanilya at i-like ang channel. Iyon lang po. Ingatan ninyo ang inyong sarili. Paalam sa lahat.